Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So, ngayong araw is yung um, sixth day natin ng pagtalakay sa ating series, which is Overcoming Fear with Faith. So, ngayong araw, magfo-focus tayo or sinasabi rito na we should cast all our anxieties because God cares. Or in Tagalog translation, dahil nagmamalasakit ang Diyos, magtiwala ka. So, in connection to our topic for today, ang Bible verse na ating tatalakayin ay ang First Peter chapter five verse seven. In English Standard Version, casting all your anxieties on Him because He cares for you. In Tagalog translation naman, or in Ang Biblia two thousand one version, ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat Siya'y nagmamalasakit sa inyo. So, ina-emphasize lang dito yung series nga natin, di ba? Dito sa Bible verse natin na overcoming fear with faith. So, we overcome natin yung mga fear, yung takot, yung mga anxieties na nararamdaman natin through our faith with our Lord Jesus Christ. Kaya ang sabi dito sa Bible verse natin, we should cast all our anxieties on Him because He cares for us. So, para ma-overcome natin yung fear within us is kailangan nating pairalin yung faith na meron tayo sa ating Lord God. So, para mas mapalalim pa itong talakayan natin is proceed tayo sa ating teaching. Number one, most of our fears and worries are unnecessary and a waste of energy. So, agree ako rito. So, kasi may mga bagay na minsan masyado nating pinapalaki or masyado nating binibig deal, which is hindi dapat naman natin ika-worry and hindi siya necessary para sa atin. Kumbaga, mabubuhay tayo nang wala yun eh. Makakasurvive tayo sa isang araw na wala yung takot, yung worry na nararamdaman natin. And dahil nga unnecessary siya, isa siyang waste of energy, diba? Dahil nga hindi natin kailangan pero pinagtutuunan natin ng oras, nilalaanan natin ng oras. So, number two, humility includes casting all our burdens on God. So, yung pagpapakumbaba natin included doon or kaakibat nun yung pagtaas natin lahat ng iniisip natin, lahat ng problema, lahat ng pasakit natin kay Lord God. So, ibig sabihin, kaya siya naging humility rin kasi nga, Hinahumble natin yung sarili natin na hindi natin kaya yung mga bagay na yon ng tayo lang. Kaya kailangan natin siyang itaas, i-cast yung burdens natin kay God kasi siya yung mataas, siya yung kataas-taasan na kayang mag-solve ng mga problem natin. Siya yung may kayang magpagaan ng mga nararamdaman natin. Hindi yung tayo lang mismo, di ba? So, ayun yung humility, di ba? Nagpapakumbaba tayo para nagpapakumbaba tayo sa ating Panginoong Diyos na siya lang ang makakapagpagaan ng mga problema natin. And number three, God cares more than we do. So, we may not actually always see it or hindi na hindi man natin parating nararamdaman. Pero He is always caring for us every day, every minute, every hour, every second. Diba? Hindi lang natin napapansin. Ultimo nga yung paggising natin sa araw-araw, tapos every lunch, dinner, breakfast, lagi may nakahain sa mga pagkainan natin. That already says enough na He cares about us. Isipin na lang natin ilan tayong populasyon, populasyon dito sa mundo, di ba? Pero ni isa sa atin is wala siyang pinabayaan. So, indeed, God cares more than we do. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application. So, itong mga application na to is ito yung kaakibat na, ayun, application natin sa buhay with regards dun sa teaching na nabanggit natin kanina. Number one, differentiate between what we must do and what is beyond our capability. So, gaya ng nasabi sa teaching number one kanina, huwag na nating paglaanan ng oras or bigyang pansin yung mga bagay na alam nating mawawaste lang yung energy natin or unnecessary nga. So, we, kailangan marunong tayong mag-differentiate, matuto tayong mag-differentiate kung ano ba yung dapat nating gawin sa mga bagay na hindi natin kayang gawin or beyond our capability, di ba? With that, mas ano, kumbaga, hindi na nasasayang yung oras natin, mas malalaan na lang natin yan sa pagpupuri kay God, di ba? Kasi He is the one who will save us from those miseries. Sa lahat ng incapabilities natin, siya yung magbibigay lakas sa atin. Number two, cast all our burdens on God without exception. So, when we are facing God with humility, na may pagpapakumbaba, ika-cast natin lahat ng burden sa Kanya without any exemption. So, that is the true meaning of humility, di ba? Hindi yung ika-cast mo nga sa Kanya yung burdens mo, pero may exemption. Merong feeling mo na may bagay na ikaw lang makakapag-solve, di ba? So, hindi ganon. Hindi na pagpapakumbaba yun. Nagmamalaki ka pa kapag ganon. So, we should cast all our burdens on God without exception.
And lastly, avoid subtle arrogance. So, subtle means ano kasi, precise, di ba? So, dahil nga kailangan natin ng humility, we should avoid arrogance, yung pagyayabang, yung pagmamalaki, di ba? Kasi, hindi naman tayo yung nagdadirect sa buhay natin. So, wala tayong karapatan magyabang. Hindi tayo yung dahilan kung bakit tayo narito sa kung ano mang kinatatayuan natin ngayon. Hindi tayo yung dahilan kung bakit mayroon tayo ng mga bagay na mayroon tayo ngayon. Si Lord God yung dahilan sa mga bagay na yon, and that really shows that He cares more than we do. So all those aforementioned factors are the reasons why carrying our burdens alone is considered a form of subtle arrogance.